Good morning guys. Welcome to my vlog again. This time mag-ano ko ng aking lupa na galing sa halaman ko. So ito, ano ko, is-save ko to para sa aking anak, ibibigay ko para dun sa isang anak ko. Okay? Ito muna tayo guys. So ayan guys, umpisa na tayo mag ano na lupa, maglagay sa dito sa balde na to, sa ano, ito oh. Kasi ito galing to sa aking mga halaman na nireplant ko, tapos binago ko ng ayos kasi nga gamitin ng anak ko itong garahe namin, gagawin tindahan. So ang mga halaman ko sa labas na dapat <laughs> nasa isang tabi lang. So ngayon scatter na ang aking mga halaman. Okay? So save ko iba, ginawa ko ha, ilagay ko sa taas yung hanging plants, di ba? Meron akong hanging plants na nakalagay sa taas na para lumitang, para masave ko naman mga halaman ko iba. So yung malalaki na hindi pwedeng ihang, lilipat ko sa ibang ano, sa ibang place. Tapos yung iba, i-save ko, pero, tapos yung iba naman na hindi kayang na makaka-disturb dito. So binigay ko muna, lagay ko muna sa aking kapitbahay. <laughs> So ayan oh. Dami oh. Itong ano to, may fertilizer itong lupa kasi ginagawa ko yung mga balat ng mga gulay, mga pinag ano ng mga ano, yung mga ano ba to, organic, ginagawa ko organic yung lupa, yung mga ano, mga sirang gulay-gulay, mga sirang tira-tirang pinag-anuhan ng gulay, tsaka sa mga kunyari mga itlog, ganyan. Yan, ginagawa ko fertilizer yan. So itong lupa, organic ito. Magandang soil ito. Okay? Wala lang. <laughs> Gusto ko na i-share sa inyo na ganun ako ka, ano, mahilig talaga ako sa halaman. Mahilig ako magtanim at recycle ng mga ano, Mga para maging organic. Pasensya kayo guys sa medyo nabubulol ako. Tsaka hindi ako pwede magsalita ng mabilis. Kasi nga, diba, dati akong na-stroke. Yun nga guys, hindi ko pa na-share sa inyo. Maybe one of these days, i-vlog ko yan. Okay? So, yan o, marami pa. Oh, hindi kasya kaya to. Kung meron akong space na malaki, talagang mag-garden ako ng for sale. Yan. Shout out sa inyo lahat dyan. Good morning. Today is, mga araw ngayon, Friday. Happy Friday sa inyo lahat dyan. So, mga ano pa to, mga isang ano pa, sa isang araw pa to. Next week pa ito ma-upload kasi meron pa akong naka reserve na premiere. Okay. So, ayan. Libangan lang to. Pero kung gusto niyo talagang gawing hanap buhay, kailangan may ano kayo ng garden kayo na malaki. Di ba nauso ang plantita, no? Plantita, plantito. Ayan. Malapit na mapuno, guys. Malapit na mapuno. So, ayan. Ingay ng mga ibon namin, ano? Ingay ng mga ibon. Ingay ng mga ibon. Huni ng ibon. Yan, yan. Di ba na-ready ninyo? Huni ng ibon yun.
Magpa 5 minutes na ako. Ang dami, oh. Sarap magtanim, di ba? Ma'am Esther, ayan. Kung malapit na ako sa'yo, kakasundo tayo kasi mahilig ka sana parehas tayo. Hilig magtanim. Di ba? Ang dami kang tanim dyan eh. Ang sarap ng may gulayan, di ba? Kaya bilib ako sa'yo kasi malawak ang iyong taniman. Yan oh, malapit nang mapuno. Malapit na mapuno, mapuno. Mapuno itong aking ano, balde. Yung pinag ano ng balding ano, balding ano, boysen, no? <laughs> Sayang naman kasi wala na akong paglagyan eh. Shout out sa inyo lahat dyan, mga kaibigan, mga YouTubers, mga kapatid, kapatid sa YouTube. Ano kaya? Sasabihin niyo, ano kaya si Christy kahit ano na lang ang binibidyo. Kahit ano na lang, di ba? Ganun tayo. Basta nasa YT na tayo, kahit ano na lang, i-share mo dapat sa lahat ng kilos mo. Pwede nga lang video, di ba? Yung iba nga natutulog eh, binibidyo, di ba? So ako naman to, at least may na kayo may matututo na kayo, hindi na nakahiga, natutulog, walang nagla-live ng silent, di ba? <laughs> Sorry. <laughs> Nagla-live ng silent, di ba? Wala naman kayo napapanood doon. So ito, at least merong kayo napapanood. Yan. Di ba? Eh, malapit na tapos. Ito kasi, iningi ng anak ko, isa, magtatanim daw sila ng pechay sa Sampaso. Pwede magtanim ka sa ano, sa Sampaso, ma'am. May nabibili paso na malaki, ay mahaba, yung pahaba. Like ito sa akin dito sa may ano, sa aking paso na pakikita ko sa inyo mamaya.
Aking paso na mahaba. Yung haba pa na para sa ano, para sa maraming ano, maraming plants. Maraming tatanim. Hindi ko sabihin. Pwede pahaba na paso ang bilhin nyo para kung may tatanim kayong gulay, pwede. Ayan. Ako nga dito, oregano, nagtatanim ako para sa aming panggamit ng shout out sa inyo lahat dyan, mga friends. Good morning, good morning. Magandang hapon, magandang gabi. Yan. Laban na sa YT para makasahod na. Minsan nga magla-live na ako yung pa-silent. Pero naisip ko, walang kausap yung iba. Nung araw, nung hindi pa ako muni, ang ginagawa ko, pag bago ko matulog, nagsiset na ako ng silent. Hanggang sa umaga na yung paggising ko, yan, i-off ko na. Yun, pinatsagan ko yung gabi-gabi, naka-silent ako. Silent LS. Hanggang sa momoni ako. Okay? Ayan, matatapos na guys. Ayan, malinis na. Hindi nakasave ako ng ano, ng lupa na for future gamit. Ayan. Diba? Ano to guys? Puno. Puno ang balde. Diba? Ang ganda nito. Okay, pakita ko sa inyo. Pakita ko ha. Wait lang. Okay, so punong-puno ang aking balde. Itong sinasabi ko sa inyo na halaman ko na pinalilipat ko dito yung iba. Ayan oh. Ito, yan yung ano, yung mahabang paso. Yan, pwede niyo pagsama-samahin ang iyong plants dyan. Yan. Yan. Lipat ko iba dyan. Ito meron pang oregano. Ito oregano, oh. Oregano. Yan ang aking, hindi ko alam anong pangalan yan. Yan. Basta namulaklak yan ng puti. Ito, oh, ganda nito. Parang plastic siya, oh. Yan.
Parang plastic, pero ang pag lumago yan, parang bilog. Maganda. Galing sa probinsya yan sa aking, dami namin dyan doon sa probinsya, pero di yan halaman, nasa ano lang yan, nasa nyugan. Pero dito pala sa Manila, meron na nito. Ibang klase nga lang ito. Aking ano din lumalaki. Tapos, meron akong yan. Lilipat ko na. Tapos meron akong dyan, Japanese bamboo yan. Ito, welcome plants. Tapos may mayanap ako dyan. Ito yung isa, hindi ko alam pangalan niya. Basta, namumulaklak yan ng, yung parang fireworks, ano yan. <laughs> Pag ano, patusok pataas. Ang bulaklak yan. Okay guys, so that's all for my vlog today. Thank you for watching. If you like my video, please like and subscribe, like and share, and subscribe my channel, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs. Thank you so much, guys. Yan. Thank you, thank you. Okay, bye.